Ganyan naman talaga ang buhay ng pulis eh. Kapag pulis ang nakapatay, kalaban namin human rights. Pero kapag ang pulis ang napatay, wala kaming rights.
Kung mahilig kang manood ng mga aksyong pelikula, malamang ay nakita mo na din ang aktor na tampok natin sa bidyong ito. Madalas siyang gumanap bilang alagad ng batas. Tara, samahan niyo akong balikan ang naging karera niya sa pelikulang Pilipino. Siya ay si Policarpio Cadsawan Junior o mas kilala natin bilang Poli Cadsawan sa harap ng kamera. Ipinanganak noong May eight, nineteen fifty-one. Bago pa man siya nakilala sa mundo ng pelikula, ang kanyang propesyon ay isang pulis. Kaya naman, nung nakapasok siya sa pag-aartista, ang papel na pulis ay hindi naging mahirap para sa kanya. Una natin siyang nakita sa pelikulang Di Bale Na Lang noong nineteen eighty-seven na pinagbidahan ni Gary V at ang ating bida bilang alagad ng batas. Nakitaan ng pagiging natural sa pag-arte ang ating bida, kaya naman